Good morning, mga kaangkas. Ito, kakakain lang. Hubad, naliligo na sana. Ay, lago ng hair. Hindi na nakapag-upload sa YouTube. Grabe. Ako nga pala ang natira dito, mag-isa. Para ba suot eh? <laughs> Yun. Oh. Mga kaangkas, yan ang buhay ko ngayon. Nagising yung tuta, oh, ang ingay ko. Mga kaangkas, pasensya na talagang hindi ako nakapag-upload. Oy, nagpasensya pa. Akala ko naman sikat yung YouTube channel ko. Wala nang nanonood sa akin dito.
Tama.
Pagkatapos yung pampindot yung bell, pindutin niyo po yung
Paano kaya ako sisikat? Pasikatin nyo nga ako, mga kaangkas. Ay, mga kaangkas, sa mga ka-YouTuber ko dyan. Ito. Kala ko magiging busy na ako sa pag-YouTube. Busy pala ako dito sa pupuntahan ko. Sinong nabili ko po ito ay talagang hindi pa, wala pang kisame, tiles, pintura, hindi pa finish. So ito na ngayon. Ito, ang laki ng salamin. Ayan. Salamin. Mas malaki pa sa TV. Ngayon, mga kaangkas, ay dahil ako naiwan dito, napakarami kalat dito. Oh. Oh. Yung mga nagsialis dito, yung mga bumangon dito ay hindi na naglinis ng kanilang hinigan. Kaya ako na lang, siguro, ano lang to, mabilis ang trabaho lang. Oo, kasi sa tindahan natulog, mga kaangkas. Kasi sayang din yung mga bumibili pag gabing-gabi na. Ayan. Bumangon lang sila dito, sabay alis, di na nag-imis ang hinigan yung mga anak ko, ganon. Ang hirap ang gisingin sa umaga. Oh, yun. Tapos sabay hila para maalis ang gusot. Yun.
Yun, ayos na. Oh, mga kaangkas, hihiga na. <laughs> Hindi pwedeng humiga. Kailangan tayo ay magtrabaho ng mabilis. Pero magbibideo ako at i-upload ko to. Kasi wala na akong pang-upload. Hindi ko na kayang ano ba ito? Ayusin yan. Ayan. Aray ko. Alikabok siguro to. Tapos sabay ligo. Mga kaangkas, oh. Nasa work pa ako. Oh. Blu-ray. Muse. Muse yung misis ko. Ngayon, minana na ng anak ko. <laughs> Ito yung sa akin, no? Sinuot na rin niya. 04, mga kaangkas. Tapos 14. Ayan, tayan nyo sa waiting. 4, 14. Baka tumama. Mabilisan. Guhugas pa ako ng pinggan. Kahirap ko na rin eh. Nagsasalitang mag-isa, may pang-upload lang. Oh. Paano ba rin? Yun. Yun. Oh. Sabay hila. Oh, mga kaangkas, oh. Tapos na. Kawawa naman yung gitara. Dito lang tayo sa labas. Dito maraming kalat. Ngayon, tingnan natin kung paano ba maglinis ang isang wala ng trabaho. Yung tuta, tahimik. Busog na eh. Yan yung mga kaangkas, yung tuta.
Nakahandusay. Busog eh. Mga kaangkas, kaya ako nag-iimis na. Mamaya, magpapalit kami ng misis ko sa tindahan, eh ako ang papupunta at siya naman din eh. Baka magalit yun. Ang kalat ng bahay. Kaya, aking babawasan. Dali naman mga kaangkas linisin, gawa ng tiles na. Alikabok lang, ano alikabok? Kung saan sikip, kung sumisingit. Siyempre, hindi naman makakasingit sa loob, di ba? Yung mga kaangkas, ilang minuto na ba? Uy, pwede na ito pang upload, 9 minutes na. Wala na yung edit-edit. Yan mga kaangkas, bye na sa inyo, pang-upload na ako. Oh. Liligo na ako. Pero natin to. Okay na mga kaangkas, tingin nyo. Minsan na. Dapat pala kinuha ko ay Hotel and Restaurant Management para pwede ako sa mga hotel. Nagtataka yung mga yun, bakit gumising sila ay maayos ang kama. Hindi naman nila alam eh, medyo pinilantsa ko ng konti.
Wala nang nanonood din eh. So yun mga kaangkas, babay na muna sa inyo. Sana makapag-upload ako, no? Sino nga yung ano, nagsusuot ng ganito? Nakalimutan ko na. Bye-bye mga kaangkas. Love you all. Sana panoorin niyo yung mga video ko. Nandyan sa ilalim ng mga videos ko dyan. Scroll down nyo. Nandun ang mga gandang video ko. <laughs> Itong video ko na to, ang pangit nito. Pang-upload lang. Kasing pangit ko na. Ang hirap pala mga kaangkas. Pag isa ka lang nagtatrabaho, no? Yung ibang mga kasama mo busy sa ibang trabaho. Kagaya ng misis ko, kawawa naman, walang kasama sa tindahan. Hirap din yun doon. Kundi ako munang maglilinis dito sa bahay kasi ako ang naiwan eh. So yun mga kaangkas. Okay na muna sa inyo. May mga tutorial ako dyan ha. Bye-bye. Subscribe nyo rin ako. Yun, bye-bye ulit.